Okay, so approved na yung application ko guys. Ang credit limit ko sa Tala ay three thousand five hundred. So check natin ang offer ha. Meron ako ditong two thousand two hundred. So pwede ko siya isagad or one thousand pesos. So dun lang tayo sa two thousand. Pangatlong loan ko na to kay Tala. Tapos pag na-approve ka na sa loan, pwede kang magbayad hangga, uh, from fifteen days. Kita nyo ha, sagad na yan, fifteen days hanggang sixty-one days. So, syempre dito lang tayo sa fifteen days. Pansinin nyo sa baba yung total payment. Habang tumatagal yung days ng pagbabayad mo, kung isagad mo siya sa sixty-one days, ang total na babayaran mo sa capital na amount na i-loan mo sa kanila worth two thousand ay magiging two thousand six hundred three. Pero kung fifteen days lang, bayaran mo agad ay two thousand two hundred seven lang siya. So, i-continue lang natin. Ayan. So, total payment ko ay two thousand one hundred six pesos. Ang processing fee niya ay seventy-nine. I-check ko lang to. So, meron kasi akong balance na referral promo. Kaya accept ko lang yan. Kaya parang maka-cash out ko lang siya ng ano. So, fastest, uh, claiming time. Pwedeng GCash, instant. So, ibig sabihin, pasok agad yan. Cebuana naman, pwede rin. Ayan. Kaso, mahal yung service fee, one hundred three. So, pwede din naman sa bank transfer. Kaya lang, hindi siya agad-agad. So, sa Monday pa. Ano kasi ngayon Friday. So, wala sila kapag, uh, weekends. Sa coins dot p h free. Pero wala kasi akong coins dot p h eh. Ayan. So, dito tayo syempre sa fastest claiming time. Ang GCash. Pero may charge ito na fifteen. Yun lang yun ha. Wait lang. Magde-data lang ako kasi uh, umalis na ako sa wifi.
Okay? Wala. Wala, bibili ng mantika.
Retry lang natin. Okay guys, so dito sa receiving GCash mobile number, uh, kung ano yung, kung saan mo gustong matanggap, kung anong GCash number. Kung GCash number mo, eh doon yun yung ilagay mo. Kung wala ka namang GCash number, pwede sa GCash ng mama mo, papa mo, or sa tindahan. Pero sasabihan mo sila na from Tala yon. Huwag kayong mag-alala kasi, ano na yun, walang O T P yan. zero nine. So make sure lang na tama talaga yung GCash number dyan ha. Kasi hindi mo na yan ma-edit. Pag na-claim, may limit mo na yan. Click mo na tong sa baba. At pag nagkamali ka, mapupunta yan sa iba. And ayan, your cash is sending to your GCash InstaPay account. You will receive an S M S when it is available. So, antayin lang natin yan. Papasok sa ating GCash. Yan. Nandito sa ano, is GCash sending pa. Pag wala na yan, pag mawala na yung your cash is sending, ibig sabihin, napasok na yan sa GCash account natin. So, antayin lang natin yan. Okay, so dito sa current balance ko, wala pang nabawas. Hindi pa nababawas yung two thousand pesos. Ibig sabihin, Nandito pa siya, hindi pa siya natatransfer sa GCash account ko. So, kung gusto nyo din mag-loan kay Tala, ang kailangan nyo lang ay valid I D, Android cellphone nyo, yung cellphone nyo mismo, kayo may-ari, at enter nyo itong promo code ko. Ano yan? Letter O, number two, letter I, U, double six, letter C. Pag ginamit nyo yung referral code ko, meron po kayong discount na one hundred fifty pesos. At naka-promo lang yan in partnership with Grocery. Tala and Grocery. Nag-partner po sila. Uh, limited time offer only. Hindi po yan pang forever. Kaya, grab nyo na yan habang may pa-promo code pa na one hundred fifty pesos. Pag nag-loan kayo ng one thousand, parang libre na po yung interest. Wala na kayong binayaran nun. Asan na yung aking ano, yung cash is sending. If So, ayan, refer and earn more. Umalis kasi kami kaya hindi ko napansin na nag-pop up na siya. So, nakuha ko na. Congrats, your zero <laughs> from Tala is now ready. At saka, ito na siya sa GCash. Oh, yan. Na-receive ko na siya eighteen minutes. Ngayon ko lang siya na-open ulit dahil umalis nga kami. So, from Union Bank yan. O, diba? Mabilis lang mag-loan kay Tala. So, kung gusto nyo mag-loan kay Tala, click nyo lang yung link. Tapos, don't forget, enter nyo yung promo code. Thank you!